Yo, what's up guys? Uh, we're back dito sa aking channel. So this time, uh, naa ta diri sa kanang B M C, no, uh, renovated or bagong renovate nga building, or this is the old one rather. So under renovation ni siya niya, almost done na diri sa may sulod sulod nga bahin. Bali ang atong itrabaho there is mga partition and doors. So ang gawas ni nga part, uh, na-vlog na nato na, no. So humana na siya. Then naa na ta diri sa sulod nga bahin. Actually gamay na lang, almost ninety percent na siguro ang atong nahuman. Uh, flex na ko sa inyo atong ipangbuhat diri. Pero una na ito nabuhat, kung bago lang mo diri sa akong channel, please subscribe nya, pa-like and share na po na ning video. Kaya kalimot sa pag-click sa notification bell para kanunay ma-updated sa atong mga future upload. So tara mga pips, uh, paibog na ko sa inyo ang atong gibuhat dire. So mo ni atong uh, gipangbuhat na previous. Uh, una ni siya nahuman kining mga opening sa gawas nga bahin or sa labas na bahagi nitong uh, nitong old building na under renovation. Bali, simple lang po yung ating ginawa. It's just a sliding window na may fix both side and then sliding uh, dito sa may gitna. So mga fourteen units yata ito hanggang doon sa may dulo. And then there are some E D doors na rin na in-install natin. And then meron din sa may uh, gilid na bahagi nito is mga awning window. So this time, flex ko sa inyo yung ating ginawang mga partition. So we are doing this one uh, according po sa plano or sa sa description po na nakalagay sa plano. So ito po yung ginawa nating partition. Bali naka-angle po siya. May dalawang, I mean may double swing door na E D door. So bali wala pa pong glass yan for uh, installation pa po ng glass. So yan po yung uh, pini, uh, yung, yan po yung uh, ibig kong sabihin kanina ng mga sliding windows pala, wala palang awning window dito. Ayan, high window na sliding windows with fixed both side. So ito yung ginawa natin, uh, may double swing na E D door dito. And then may fixed na bahagi rin dito. So kami na po yung nag-decide sa mga measurement ng partition. So uh, yung ginawa ko is bali yung glass po yung binasihan ko po ng pagdi-divide. So most of the measurement here is forty inches or forty-three eight rather. So yung one twenty na measurement, so kaya nating hatiin into three. So forty Bali yung exact opening nito is forty-three, I mean forty-three eight rather. So nilagyan natin ng header dahil nga po almost uh, eight feet po yung height. And then advice na rin ng engineer na necessary na nasa standard height po yung ating mga E D doors. So bali may ilalagay pa yata ditong door to para masecure po yung, uh, yung space dito. I don't know. We're still asking assistance sa, uh, sa engineer in charge. So yan po yung itsura niya from here. Mataas po yan guys. Bali yung total contract price natin dito is almost uh, a million yata. Pero sad to say dahil nga po uh, natagalan and then medyo uh, tagilid po yung ating computation or yung ating costing. And then this one right here, bali sobrang lapad po ng door dahil nga po uh, yung nakalagay kasi dito is flush door. So awkward naman siya kung naka-glass ka tapos lagyan mo ng kahoy. So ayan yung naging result. Bali one opening na lang po sa forty-eight or one twenty centimeters na lapad. And then yung height na is standard po yan. And then this one as well, uh, yung partition na rin nito is forty inches pa rin, forty-three eight. So yung mga cutting ng glass is forty, lahat ng width forty by eighty-four. So bali height na lang yata, uh, bali height po yung ating binawasan. Oh my God, sumayad po yung door dito guys. Ayan. So kailangan po itong iangat. Wait lang. Uh, so no worries guys, uh, iaangat lang natin yan once maglagay na tayo ng glass. But for now, uh, siguro advice natin yung mga papasok dito na kailangan iangat dahil nga po nagkakaroon ng marking. Ayan oh. So, bali yung kulang na lang dito is uh, itong mga parte ng header na may beam. Dahil kailangan na po natin uh, i-shape yung glass according po sa kanyang, ayan, hugis. And then another partition po dito. So yung measurement ng door is ninety centimeters. Then this one right here is may butt joint po siya. Ayan. And then double swing door. Then possible yata na merong door dito. If I'm not mistaken, merong uh, additional na double swing door. And then may mga flush door po dyan, uh, lalagyan pa ng glass. Uh, angular lang po yung ating nilagay as frame or bali yung kakapit sa glass.
Then meron ding partition dito. Uh, this one is uh, one twenty centimeters pa rin yung lapad dahil nga pumali po yung uh, binigay na detalye sa plano. So yan po yung ating uh, ginagawa. By the way, uh, yung gumagawa pala dito is yung aking kapatid. So bali ako na lang po nag-instruct and then ako na rin po yung nag-assemble ng mga door. So siya po yung nag gumagawa lahat ng framing, ng partition, uh, the glass as well, siya na rin nagkabit. So meron tayo dito uh, may cubicle rather, and then may partition po dyan. I don't know kung ano po yung magiging result uh, dahil meron daw ano, may table daw dyan. Ito yata yon ilalagay dyan. Bali meron pa palang kulang dito na ano, na vinyl. So meron din tayong ginawang cubicle dito guys. Yan, bali uh, nalagyan na po yan ng glass. Uh, yung corner na bahagi na lang dito yung wala pa. Medyo madilim na po dahil nakapatay yata yung ilaw. Then we also have here another butt joint. So yung mga corner nito is lalagyan pa natin ng angular yan to secure the glass, at the same time uh, ma-avoid natin yung mga tao na masugatan. Uh, still, uh, si Pakay pa rin po yung gumagawa dyan. Uh, we just give an instruction kung ano po yung gagawin. So that's the result. And then dito sa loob may E D door pa rin. Ayan, uh, bali yung mga door nito is kulang pa po. Kulang pa ng glass. And then may sliding high window na sliding. Uh, fix both side, and then yung gitna is sliding. Then may partition dyan. So yung gamit natin dito is uh, one-fourth clear glass. So yung mga A D door, uh, bali, uh, i-align pa natin guys. So yung materialis natin para sa dual swing door, dyan na yan, and then we will fabricate it pag may magawa na tayong uh, opening. So that's it for now. Uh, hopefully na-inspire ko kayo guys that you guys can get a job, or I mean can get a project like this one. Basta you need to uh, ayusin lang yung, siyempre yung workmanship nang sa gayon uh, may magta-trust kumbaga. So huwag kalimutan i-subscribe itong aking channel please, and then pa-like and share na rin. So this has been PONGZwork together with my brother outside and my helper. Bye bye for now. God bless everyone.